Hindi ka nalagay sa
Hello everyone! So today's video guys, I I'm here again in the farm. Yes, we grab some fruits.
Kain tayo saging mga langga.
Ayan.
Nandito na naman kami sa bukid na hindi amin.
Hindi ko na pahahabain pa. So ayan na, wala nang ano.
May napagkamalan kaming mga hasyendera.
Konting edit-edit na lang to mga langga. So ayan, tikman na natin yung saging na yan.
Sana all. Day. Ay, kailangan pupulutin
So ayan, napakainit ngayong araw
Ang daming
yan mamaya.
mga langga at
mangga.
Content din yung putol.
nanguha na rin kaming mangga.
Ay, putol, pulot.
So ayan. Ang tatamis ng Indian mango dyan.
Oh, saan ay
So ayan no, tinikman ko.
Kuya, may langka ka ba?
Syempre, uh, mahantik yung
Bahay, yung hindi sana siya nalalaglag. Dalhin ko kaya dito yon.
Ay, ikaw.
puno ng mangga na yan.
Bago mo madali, ubos na itong manggang to.
Kaya,
Ang dami palang bunga nito.
mm, ayan, masarap.
Mm.
Oo. Malaki ang sagtaw.
Ayan, nanungkit na rin yung may-ari at ano, binili ko yan mga langga kasi
Hindi sa pinakakain ko ng mangga.
Ay, antik!
ibebenta ko rin yan sa amin.
Ibentahan ko si Edna.
So, ayan, napakaraming hantik.
Na
Kasama ko si Miss Raquel dyan. So, napakaganda ng araw. Sobrang init. So, napakarami naming nakuha, guys.
Wow, ito ang laki.
At yung saging na yan, hinog sa puno talaga yan.
Ano? Nang tanim na naman ng...
Dahil hindi ko kaya magbunot, mangutkot ako.
Oh? Wow!
Malakas si Juan, kaya niya.
<laughs> Malakas daw. Ay, ano ko pa yan?
Talaga kaya.
Guys, tingnan nyo naman. Ang daming laman.
Ay, ito.
Oh. Oh.
Ina. Ubusin natin mga palangga. Yeah. Yeah. Chat man kami.
Ito, mangunod pa tayo.
O, teka lang. Hmm. Sobra pa.
Ibebenta ko to sa maguyam.
Nagpahinga muna si Lola kasi napagod. Look, ako na ako, day.
Oo.
Sabi mo lang maliliit tingnan sa taas, pero pag nalaglag, laki.
So, ayan na yung mga nakuha namin mga langga, no?
Kaya nga, ang daming borders doon, banda sa amin.
Napakaraming saging, senyorita, may saba, may upo at saka napakamaraming Indian mango.
Kaya ibibenta ko to doon.
Ayan.
Si Edna nga eh, gusto nga bumili nito eh.
So, nagmamadali kami kasi pupunta pa kami doon sa ilog at sa ano, sa balon kasi maliligo kami.
Yung mga mangga doon sa palibot ng bahay ay naubos na yung mga bunga.
So, yan ano, sinusort ko na yan para pagkarga mamaya sa tricycle hindi na mahirap.
Hindi mapasok ng mga tagalabas kasi
Yes.
So, ayan ang may-ari ng farm, si Kuya Andy, yung nasa gilid ni Miss Raquel.
Mga ano tawag dito?
Oh, wow! So, ayan. Kinuha ko yan lahat guys kasi binenta ko dun sa amin.
Ba, may gagawin kami ni Aljun bukas. Magbebenta kaming mangga. Sobrang init. Na guys, pupunta tayo sa balon. Kasi maliligo tayo doon. Yan. Ano na ngayon? four thirty na ng hapon. Pero napakainit pa rin. So ayan, no. Ayan, walang tanim yung bukid kasi summer na summer. Pero yung mga kawayan, ano pa rin, nakatayo. So ayan yung hmm?
Ayan yung fish pond guys. Uh, dati maraming isda yan. Pero ngayon parang kumunti na lang siya.
Meron. Madami pa rin.
At ayan na yung bubon kung saan tayo maliligo.
Ayan o. Oo.
So ayan ang lamig ng tubig guys.
Ayan.
So kinuha ko na yung aking shampoo at ang aking conditioner kasi maliligo na ako dito.
Kaso yung tabo natin.
So ayan si Miss Raquel. Si Miss Raquel ay hindi naligo.
So maligo na tayo, no?
Ako lang.
Hindi na natin yung patatagalin.
Ayan.
Maligo na tayo.
Sobrang lamig ng tubig. At ang sarap-sarap maligo dyan. Kahit may palaka sa loob.
Ay, palaka!
<laughs> Actually, lima yung palaka sa loob.
Ang dami palaka sa loob.
Oo. Ayan.
So maligo na tayo.
Ayan.
Ang lamig ng tubig.
Sarap maligo dyan guys. Kasi ang lamig talaga ng tubig. Ayan. At habang ako ay naliligo, yung manok, tiktilaok ng tiktilaok. Hindi ko alam kung bakit siya tumitilaok. Pero nung dumating kasi kami, hindi naman yan siya nag-iingay. Pero nung nag-umpisa na ako maligo, ewan ko, ang ingay-ingay niya. Tiktilaok siya ng tiktilaok. So yan ano, nag-conditioner na tayo. At si Miss Raquel nagbablog din <laughs> doon sa gilid. Ayan, malapit na ako matapos dyan, mga langga. Oo. Yang balon na yan, yan din yung nagpa-viral sa akin sa Facebook.
Kanina wala tayo, hindi nagtitilaok.
Ayan, kaya na-monetize ang aking channel. Ay, no, no, no. Ang aking Facebook profile dahil sa balon na yan. Kasi nag-viral yan sa Facebook profile ko na naka-professional mode. So, ayan, habang naliligo ako, may dumating na baka at yung nagpapastol sa kanya. So, pinainom niya lang dyan yung baka.
Ito nainom pala.
Hindi mismo sa loob, dyan sa labas. Yung parang pinapaligo namin, pinapainom niya sa baka.
Oo.
Tsaka yan, no, may nag-iigib din dyan sa may ano, dinadala yata yan sa bukid.
Diba? Wala man siya mukha.
Ayan.
Malaki daw.
So, tapos na din ako maligo dyan at kasi nagmadali nga ako dahil magpapainom sila ng baka at may iigib.
Yung doon parang
Kaya hindi na nakaligo si Miss Raquel. So, ayan.
Hindi talaga. Kaya ko lang ba ng
Pauwi na kaming lahat. Ayan.
Sarap niyan. Day, saan makabili?
Yan, may mga manok dyan na ano, native.
Sa birthday mo may
Tapos, yan, pauwi na kami. Hindi ako nagbihis dyan kasi doon na lang ako sa kubo nadaan. So, ayan guys, ang kapaligiran kapag mainit yung panahon, nag-uumpisa na magsunog ng mga, ng mga natitirang mga, uh, mga parang basura na, na mga inanuhan ng mais.
Ikaw, baka mag-slide ka din.
Ayan. O, ayan. Sumayaw pa ang lola mo. So, ayan ang ilog. Wala masyadong tubig dyan, guys. Pero pag may tubig dyan, dyan kami din nagko-content ni Miss Raquel. So, yun yung daanan namin papuntang balik na ng kubo ni Kuya Andy. Tsaka, ayan, sa daanan ng aming tricycle. Ayan. Medyo malayo, malayo, malayo-layo din siya sa, ano, sa balon na nililiguan namin pati sa ilog. So, ayan ang mga langga. That's all for now. Thank you for watching and see you on my next vlog. Thank you so much, guys. Bye!